So ayan guys, nakikita nyo ang aking talagang puso na naging bato. So ayan guys, nakikita nyo yan. Aurahan nyo mga kapatids, napakaganda ng aking bato na batong puso mga kapatid. So ayan guys, ito ang maganda mong dadalhin sa mga taong matitigas ang puso. Kapag may dala ka nito guys, ang mga matitigas ang puso at mahirap pakiusapan, bigla silang magiging mabait mga kapatid. So ayan ang ipinagkaloob naman sa akin sa sa dagat mga kapatid. So ayan guys, di ba? Napakaganda nito guys. Dito naman ang kabilaan niyan guys. Ayan. So di ba? Ramdam na ay kitang-kita nyo guys ang kanyang pagiging hulma na puso. So ayan, puso na puso talaga guys. Ayan. Kitang-kita nyo ang puso. Bago ko naman to nakuha guys, na naginip ako ng makakakuha daw ako ng puso na magagamit kong pang araw-araw na pangontra sa akin dahil napakalambot ng puso ko, marami ang nanloloko sa akin ng i-scam. So nakakatulong na ito mga kapatid dahil hinding-hindi ka maluloko kapag mayroon ka ng ganito. So ayan guys, sana may natutunan kayo sa aking upload na ito. Yan guys, yan buhayan mga kapatid. Kapag hinawakan mo yan ay iinit sa iyong kamay at mayroong kuryente. So ilagay mo rin sa bukal na tubig, ito ay mayroon mga bula mga kapatid. Hindi sa tubig na may suka. So no, only bukal na tubig mga kapatid, galing sa burabod na tubig. So thank you for watching.